Mayroon kaming kinainan dito sa may Jumeirah na talaga namang mura at masarap. Ito ang Bukater Restaurant. Restaurant na ito ay located katabi ng dagat. Dinadayo ito dahil lahat ng pagkain dito ay fresh, lalo na yung mga isda at iba pang mga klaseng seafood. At napakamura rin dito. 10 dirhams ay talagang mabubusog ka na. Hindi ko alam kung ano yung mga tawag sa pagkain na to pero masarap eh. Kaya sige lang, kain lang ng kain. Siyempre, nandyan din yung paborito kong papadam. Order din kami ng mga prawns na talaga namang malalasahan mo yung pagka-fresh niya. At syempre, hindi ko na napigilan magkamay kasi talagang napakalutong at napakabango ng isda. Tinatawag din itong Fisherman's Restaurant kaya mas maganda kung susubukan niyo ito at kayo na ang humusga.
Super!